Hello mga bata! Handa na ba kayo sa bago nating pag-aaralan? Halina't magsimula na tayo! Ang mensahe natin ay nalalaman ko ang importansya ng pagpapakita ng malasakit sa mga hayop. Bakit nga bang mahalaga ang alagaan ng mga hayop, mga bata? Mga importansya ng pangangalaga sa mga hayop. Mahalagang pangalagaan ang mga hayop dahil sila ay nagbibigay ng saya at pagmamahal sa mga tao. Sila rin ay nakakatulong sa mga tao katulad ng ipinapakita sa mga larawan. Nakakapagbigay din ng mga pagkain sa mga tao ang mga hayop. At nakakapagbigay din ng mga bagay na gamit ng tao ang mga hayop. Ulitin natin, ano nga ang halaga ng importansya ng pangangalaga sa hayop, mga bata? Ngayon, oras na para sa gawain. Lagyan ng check kung nagpapakita ng malasakit sa hayop at X naman kung hindi. Pagkilala sa mga letra. Halina't bumasa, mga bata. Pito ang pato. Dalawa ang paa. Puti ang pusa. Ang piso ay pera. Relo ni Rosa. Ang robot ni Remy. Regalo ni Rolly. Raketa ni Risa. Walo ang walis. Wala si Willie. Walo ang kawali. Kawawa si Wenny. Malaki ang baha. Mabaho ang basura. Mahaba ang kaha. Ang hito ay walo.
Malaki ang panga. Puti ang bungo. Puti ang ngipin. Mabilis ang nguya. Nakanganga si Eli. Nangilo ang ngipin. Ngayon, oras para sa gawain. Bilugan kung anong pantig nagsisimula ang mga larawan. Pagkilala sa mga bilang. Mas marami, mas kaunti. Parehas na bilang. Iharap ang nakabukang bibig sa mas malaking bilang. Ano ang mas marami? Tama, tatlo. Ano ang mas marami? Magaling, walo. Kumpara sa apat. Ano ang mas marami? Lima o dalawa? Tama, limang mga orange. Ano ang mas marami? Dalawa o walong mga carrots? Tama, walo ang mas marami kumpara sa dalawa. Ngayon, oras na para sa gawain. Iharap ang malaking bibig sa malaking bilang na numero. At para naman sa ating wrap-up time, mga bata, ngayong araw na to, tinalakay natin ang importansya ng pangangalaga sa mga hayop at ang simbolo ng mas marami at mas kakaunti. Paalam, mga bata, hanggang sa muli!